Isang magandang araw mga kamamba. Tayo po ngayon ay magpapalit po tayo ng bagong block. Ito po ay Kawasaki Fury. Ganito po. Inalis ko na po itong kanyang karburador para po hindi tayo mahirapan. Saka po itong kanyang fairing. Then, ito pong apat na tornilyo din sa cylinder head. Pinagtatanggal ko na rin po para hindi mahaba ang ating oras. Mga basic lang po yan, kaya kayang-kaya natin. Inalis ko na rin po itong tensioner. Ito po yun. Tinanggal ko na po. Para po lumuwag itong ating timing chain at ating mahugot. Okay. Bale, natanggal ko na rin po itong kanyang cam gear. Pakikita ko po sa inyo yung kanyang timing. Ito po, may guhit po yan, tsaka letter T. Ito po, mapapansin nyo itong kuntil na ito. Yan po yung timing mark. Yan po ang timing niyan. Yung T, nakatapat po doon. Okay? Yan lang po kasimple. Yung nahirapan nga po pala ako dito sa isang allen bolt. Medyo bilog na, kaya inispat ko na lang po para matanggal siya. Tapos, meron po yan dalawang tornilyo din sa gilid side na to. Nilugan ko na po para mapabilis yung ating tutorial. Okay. Ganyan lang po kasimple ang pagdidismantle ng ating or top overhaul. Ito po ang tornilyo niyan. Ito po ay 6 mm. Parang yung langis niya ay may tubig, medyo ibang kulay. Kitchen oil na rin po ito. Okay, mahuhugot na po natin ito. Bali, tambutso po pala, tatanggalin din po natin yun. Okay, yan po, napaka itim, parang rich ito, rich mixture. Medyo malakas-lakas ito, gas. Kitang-kita naman po sa sunog, sa tutong ng head niya. I-adjust ko na rin po ito mamaya. Okay. Tanggal na po natin yung cylinder head. Tanggalin po natin yung kanyang head gasket. Sunod po natin, tatanggalin na rin kanyang block. At tanggalin po natin itong one, timing guide niya. Ito po yung timing guide.
Sikwatin po natin ito, dahan-dahan. At ito ay matatanggal na. O nga po pala, meron po itong ano, isang tornilyo dito. Ito yung naghahawak sa head para hindi mapalag. Kung kalilimutan tanggalin dahil hindi po ito mahuhugot na block kapag nakakabit pa yun. Yan. Okay. Okay, yan. Ito po ang ating papalitan. May tama na po ang kanyang block. Okay. Ito po pala, ito yung oil passage. Ito po yung dinadaanan ng langis na galing sa crankcase. Yan po yung bumubuga sa ibabaw ng ating head, sa mga rocker arm. Yan. Yan po yung kanyang piston. Mapalitan na po natin ng bago yan. May mga tama na oh. Kitang-kita naman. Kaya medyo mausok na siya. Hindi pa naman kalakasan pero mausok. O, papalitan na natin yan. Kailangan nga po pala natin linisin itong mga tira-tirang ano, base gasket. Pag hindi po natin inalis ito, yan po ay magiging daanan ng langis. Magkakaroon po ng leak ng ating gawa. Kaya kailangan po natin yang tanggalin. Okay. Nakakabit na po natin yung bagong block. Ito nga po pala, di ko na po pinakita sa video yung pagkakabit ng ating piston. Basta po yung ring na medyo matalas, yun po ay sa gitna. Kulay itim po yun. At yung ring po na medyo walang talas ang kanto, yun po ang nasa ibabaw. Kaya hindi po tayo maliligaw. Bago po pala natin kabit, eh, basahin po natin ang kaunting langis, itong piston at saka itong block. Okay, papasok na po natin. Okay. Kakabit na po natin yung ating bagong block. Okay. Ayan. Ito po ang timing guide. Papasok po natin. Tsaka po itong timing chain. Baka rin po makalimutan natin. Balik po natin yan. Ayan. Tulak po natin, dahan-dahan. Pasok. Yan. Yan. Pasok na po siya.
Okay. Pasok na po. Ayan. Bago na po ang kanyang base gasket. Kailangan po ilagay bagong base gasket. Ngayon, grabe po. Din po itong na timing. Top dead center, ika nga. Nasa itaas po dapat ang piston bago natin ikabit ang cylinder head. Malampas. Okay. Balik na po natin itong timing guide na nasa baba. Yan po ay meron siyang sigo rito. Yan. Doon po tatapat ito. Yan, lapat po dapat siya. Kaya po, naka top dead center na po tayo. Kabit na po natin itong kanyang cylinder head. Linis na po natin. Hop, kakalimutan po natin ang head gasket. Ayan. Lagyan po natin ng, para mas sigurado, lagyan po natin ng 1101. Ayan. Sigurado walang leak. Pwede rin pong hindi, pero mas maganda na po yung may ano, gasket maker. Mahirap mag back job. Okay. Ganyan lang po kasi ang pagtatap overhaul. Kayang-kaya po natin to. Hindi na po natin kailangan bumayad pa sa mga mechanic. Okay. Sa pagkasarili naman natin, wala namang magagalit. Yan. Kabit na po natin itong cylinder head. Ayan. Susot ang timing chain. Susot po natin dito. Okay.
Yan, okay. Ganyan lang po kasimple. Sunod po natin kabit ito pong kanyang dalawang rod dito po sa tagliran. Ito po yung 6 mm. Gamit po natin ang 10 mm na pangkalas. Kung mapapansin po natin, yan po ang kanyang timing mark. Kaya po, katapat na katapat siya dito. Dito po sa tornilyong ito. Tornilyong ito. Yan po natin yan tatapat. At hindi na po tayo maliligaw. <clears throat> Ganyan lang po kasimple ang pagkakabit ng block. Okay, yan na po. Naikabit na po natin yung bagong block. Sana po kahit papaano ay nasundan nyo ako. At napakasimple po naman ng magpalit ng block ng ganitong Kawasaki Fury. Kinabit ko na po lahat, hindi na po namin pinakita sa video. At napaka basic lang naman po yan. Ngayon, papaandarin po natin. Okay. Wala na po siyang usok. Sana po may natutunan kayo at sa susunod pong video, maraming salamat po. Okay.
Let it go, can't nobody go. Take our bodies higher and higher.